Kain tayo mga ano mga part, mga sisiw. Yan. Oh. Hello, sige. Lalaki na kaagad. Kompleto na yung mga pakpak mga part. Pwede na natin yung ilipat doon sa labas. Pag namisa na yung ano dito. Napisa na yung nasa incubator natin. Lalakas kumain. Pag napisa na naman ito, yan, meron dyan mga itlog. Pag napisa na yan, lipat ko na to mga sisiw sa labas. Ito naman ang ilalagay ko dito sa ilawan. Alright. Malapit na yan magpisa. Mga 2 days na lang yan. Pipisa na naman yan. Yun. Let's go. Hi, good morning. Good morning, good morning. Ito na pakainin natin mga part. Ganyan mo yung kamay mo, be. Ganyan yung kamay mo. Hindi, ganyan lang. Oh. Hindi mo naman. <laughs> Hindi lang dali. Hindi mo masakit yan eh. <laughs> Yan, pakainin natin. Aray, visit na <laughs> nanuka. Lo, sakit manuka. Oh, aray. Gutom na siguro to. Oo, sige, tatalon kayo. Hawakan mo, be, para hindi tatalon.
Kukunin ko kayo.
Kunin ko yung kainan. Dali. Ayan. Alright. Yung pagkain nila. <coughs> Integra 2000. Pag mga sisiw pa, yan, Integra 2000 muna. Pag yung pinakamalit na sisiw, Integra 1000 yung papakain mga part. Ito, kayang-kaya na nila to. Agawan na to sila dito. Yan na, tara. Kainin na natin. Tanggalin mo yung takip, be. Ho, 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 ho. Aray.
Uy, uy, pasok na kayo.
Pasok, pasok dun. Yan, kain na sila.
Kulit, makulit, makulit sila pag ano. Mga sisiw, makukulit pala eh.
Sisiw pa rin yan.
Tawag na kami ni Mimay, kaya kakain nila mga part. Ulam namin ano, okra at saka tuyo. Inihaw na okra at saka pritong tuyo. Ayan, sige, kain. Ah. Oh. Alright. Yan sila Bordagol naman, pakainin natin mga part. Ito na yung mga malalaki na. Bordagol, kain na. Kain na kayo dyan, kain na. Ito yung dalawa dito. Yan, kain na kayo dyan.